Dahil stop muna sa taping, ang DonBelle ay busy-busy ngayon sa kanilang vacation. Si Donny ay kasama niya ang kanyang pamilya at pati na rin si Belle. Ano kaya ang magiging plano nila this coming Christmas and New Year? Dahil last year si Donny ay nasa ibang bansa siya at pati na rin si Belle nasa Singapore at kasama niya ang kanyang pamilya. Ngunit this year ay hindi pa nila sinasabi kung anong plano nila. At syempre, hindi mawawala si Belle sa Team Pangilinan dahil last New Year ay magkasama ang dalawa. O di ba, magjowa ang galawan? Remember, si Donny kahit kakahiwalay lang nila ni Belle ay agad namimiss niya. Talagang gumagawa siya ng paraan para lang makita si Belle. Hindi natin alam, baka lagi nga pumupunta sa house nila. Napaka-traditional naman ligaw talaga ni Donny. Talagang pupunta at pupunta siya sa bahay ng babae. Kaya ang parents ni Belle ay gustong gusto talaga si Donny para sa kanilang anak.